天井ブロックの内側をお歩きください。ご協
Wararat mga amigo, ako si Viral, C F W Japan, dili adunahan hantod karon nagyapon sa kalisod nga kahimtang. Karon mga adlaw mga amigo, duty na sa tani mga amigo, nya medyo gadali na tana mga amigo, kay atong kauban na na amigo gahulat na sa ubos nya ari lang taagi sa hagdan kay dugay man kay elevator, ari ta sa hagdan magdagan-dagan mga amigo, tanaw-tanaw pa ta cellphone na kay gatsat na, nya diri dapita mga amigo, paggawas na ko ana, nana na sa gawas tong kauban mga amigo, dara ay gahuwat na na amigo. Dugayan man ta monaog mga amigo, nana na tong kinakusgang amigo diha gahuwat na nya tulo day may kabuok karon mga amigo, among kauban isa gauna na mamigo, kinaa daw si Hapiton, kita na amigo paspas taglakaw kay gahulat na mang isa dito dapit sa station mamigo, or nana ba sa, sa station gahulat mamigo, kita ni langanan man ta, mm, ari na punta agi diri mamigo ay ari ta diri maglakaw mamigo, aron di ta maghulat sa stoplight ba, ari ta diri oh, magsitag lakaw kay atong ihuwat sa stoplight mamigo, may pa maglakaw na lang tag street diri, ari tagi sa skywalk ba, mm, diri tagi na pod mamigo, nindota jug view diri dapita mamigo, ingon ani kanindot ilang building diri mamigo, tan-awa ninyo, ingon ani kanindot ang mga yanan diri mamigo, linaw kayo ba, ani sad kahinlo mga amigo ba, na po na diya mga amigo, ara na po ta diya maglakaw-lakaw ba, lakaw-lakaw padung gani mo duty.
Kao ba? Ingon dili
Dili madugay madali mamigo, abot na ta sa station, gamit na po niya tong pasmo mamigo, ato na ipanso mamigo, aron makasuod ta sa station niya, ari na po ta agi sa hagdan mamigo, saka na ta na dito sa taas niya, pag abot na to na sa taas mamigo, mm, ingon ani kamingaw mamigo, basta udto imong duty ba, ingon ani kamingaw, pero naa na natong kauban yang kinakusgan mamigo, tanawa ninyo di ara nakaputi mo ni among kauban ng kinakusgan na mo. Mao ni akong giingon mga amigo nga tulo mi kabuok ba, pero gauna na siya.
dire.
Pagtaod-taod na amigo na mong barog-barog, naabot na ang train nga mong sakyan mamigo, di ara ay kaning train na mamigo, diretso na ni didto sa Haneda Airport mamigo, Terminal three ba, adto na mi didto mo na o gani, huwato na to na mamigo be, kanus ana mo abli ng pultahan kay mosakay man ta ana nya, pagsakay na mo ana mamigo, mingon ani pod kadaghan ng pasahero mamigo, pero bintaha ra jud kaayo mga amigo, bintaha ra jud kaayo ba sa pambuntag ni mong duty kay magdasok mo taman, pero kaning pang-udto imong duty ingon ani ra kagamay ang pasahero mamigo, gamay ra kay ni para namo, ingon ani sa lagi taw magdrive og train mamigo, ingon ani ang view sa tubangan sa train mamigo ba, tan-awa ninyo, di lang kay maklaro pero ingon ani day magdrive og train mamigo.
Kani diring dapit
Pita mamigo, gabiyahe na mi ani padung sa airport mamigo, nya dili madugay madali mga amigo, di ara naog na ta ani diri sa Terminal three mamigo, ari na punta diri mag-agi mamigo ay, ari na punta diri mogawas mamigo, kay ari man ta diri mag-agian mamigo, ingon ani po diri mamigo, maglinya jud ba usa makagawas nya diri mga amigo, diri dapita mamigo, padung ta na sa elevator nya di man ta kasakay sa elevator, ah, ari ta agi sa escalator mamigo, mag-ari ta diri sa hagdan, tan-awa nyo mamigo, nya di madugay madali mamigo, ari na punta diri maglakaw sa arrival mamigo, kay padung na punta lagi ani gawas gawas ta ani nga building ba, kay magsugod nang diri taglakaw, pero sige na taglakaw ani mamigo, sukad pa ganihan, ari na punta lagi diri mag-agi mamigo, nya di madugay madali mamigo, nakagawas na jud ta ani nga building mamigo, tan-awa mamigo, ingon ani kainit ang panahon karon mago, ting init na manggod diri sa Japan mga amigo, Tanawa, nagpayong na namong kauban diya kay init lagi kayo mamigo.
ar mga amigo.
Nya kita na kay wa payong, nga sugukon ta na ug unsa na kainit ya, way problema na nato.